Hello, sir. Ano? Pinatay si Marcus? Sige, sir. Pupunta ako dyan agad.
Ay, Rain, sandali ah. Hello, Sir Tonyo.
Hello, Enriquez. Tumawag si Chief. Si Marcus daw. Pinatay kagabi.
Ho!
Dad, huwag ka na masyado magkape. Hindi ba bawal sa'yo yan?
First cup pa lang ito eh. Di pa nga nauubos oh.
Dad, you have to take care of your body. Mahaba-haba pa ang laban natin.
Ah, sige, sige, sige.
O, ito. Mga maintenance nyo.
Salamat, ha, Glenn. I'm proud of you. Ikaw ang katuwang ko sa pag-aalaga ng Kalabari.
Salamat din, Dad. Pero alam nyo, hindi ko naman magagawa ang lahat ng to kung hindi dahil sa inyo. Kaya promise, pagbubutihan ko talaga.
Okay.
Pero, hindi mo ako matatakasan, ha?
Oh.
Kailangan mo pa rin inumin yung maintenance nyo.
Akala ko. <laughs> Nakalibre na ako.
Oh. Yan.
O, yan na.
Opo. Kailangan talaga sumusunod tayo sa schedule.
Oh. Nga pala, oras na. May lakad pa ako, ha? Yeah, iwan muna kita.
Sige, Dad. Ingat kayo.
Yeah.
Good morning.
Sir.
Morning, sir. Po kayo.
Sir, sa pagkamatay ni Marcus, ihina ba yung kaso natin laban kay Amo?
Hindi naman, Enriquez. Dahil marami tayong hawak na ebidensya na magdidiin kay Amo.
Eh, Chief, hindi kaya hired killer yung tumira doon kay Marcus?
Iimbestigahan natin yan, Conde. Pero sa ngayon, kailangan natin mag-focus sa ibang problema haharapin ng Kalabari. Hindi tayo pwede ma-distract sa nangyari to.
Sa tingin ninyo, ano kaya sunod na kasong hawakan natin?
Ginagawa niya ate? Miss? Miss, gising miss. Tulong! Tulong!